It's night time na, pero gusto niya pa rin. Andito pa sa floor. Sabi ni Jasa, nasarapan po siya doon sa putong nabili namin sa Lolo.
<laughs> No, de.
May lumapit po sa amin habang nagiinom kami ng tea doon sa Travel Cafe kagabi.
De, de.
Um, ah, meron ka dyan?
<laughs>
Wala, inubos mo kagabi yun. Ikaw talaga.
Mo.
Mm. Nasarapan talaga siya sa puto. Di niya talaga kalimutan. Sabi niya sa akin, "Mami, Mami, I want puto." Grabe na sa'yo. Ano talaga, as in talaga. Can you say puto? Sabi mo, baba. Puto.
Mom, mom, de, de puto.
What do you want? What do you want?
De puto.
Oh. See, talagang na, ano niya na-pronounce yung, ano, ah, uh, perfect. Sabi niya, puto. Wow, I like, oh.
De puto, de, de, no, de puto.
Get puto? Where? In the fridge. Oh my God. In the middle of the night, she's looking for puto.
Mm.
For sure, tomorrow, I'm gonna buy you a puto from Lolo. Yung Lolo, di ba? Nagtitinda doon, along Magsaysay. Gonna look for him. Okay po?
Outie, outie.
Gonna buy puto da, puto.